Te, pwede mangutana? Asa magbalik dyan nagkahoy din eh?
Wala ba ko ibaw do?
Kaya dos por dos?
Basig. Kana basig na ay baw, pag may baw.
Baka kwan? For today's video mga idol, ay bibili tayo ng kwan, ng ilbo sa tubo sa tubig kay gawa kami ng linya sa tubig doon sa papuntang banyo. Punta tayo Kamuog. Punta tayo sa barangay Kamuog. Pa-shout out dai kay Mister Delphine Humawid Impon Junior O, shout out sa iyo idol. At kay Sir Doiski Vlog. O, shout out sa iyo idol. So ayun dito guys, ay papunta na tayo dun sa Barangay Kamuog mga idol. Magbibili tayo ng ilbo ng tubig kasi gagawin na naman yung aming banyo mga idol. Dito ay malapit na nga ako dito sa may Barangay Kamuog. Eh, dito ang dinadaanan ko, ito yung Barangay Nahaong, Libagon, Southern Leyte. So ayan dito guys, ayun, oh. Malapit na tayo, isang tawid na tuloy na lang, ah, Barangay Kamuog na. Ah, diyan na ta guys, abot na ta sa Barangay Kamuog. Mani Barangay Kamuog dinhi. Kita. Atbang sa waiting shed kuno palit. Atbang sa waiting shed. Ah, kasi kadto adi mao. Ah, dire atbang sa waiting shed. Mao ni siguro. Atbang sa waiting shed. Ayo. Tina may ilbo balik ja. Ilbo. Ilbo balik ja na ha. Ilbo sa tubig asa magpalitan ni? Ah, kini din he. Ah. Ah, sige salamat eh. Sige. Atbang.
Yan din. Paliton. Paliton og elbow te.
Elbow.
Oh, elbow.
One half.
Tulo ka buok.
Unsa man na night trade?
Ambot og sang kuan ni. Sukura.
Night trade ani. Tulo ka buok.
Oh, tag pila?
twenty-four usa.
Kasabag sa gatos?
Upat. Upat.
Ha?
twenty-six upat.
Pat, ah, sige. Salamat eh. Ano pa? Ay. Ayan mga idol, oh, pauwi na tayo. Ayan, para maikabit na yung elbow na binili natin, you know, yung apat na elbow para maumpisa na ang paggawa dun sa ating banyo mga idol, para hindi na kami pupunta dun sa kabilang bahay para maligo. Dito ay pauwi na ako. Ito yung Barangay Camuog. So ang laki-laki pala ng kalsada namin dito mga idol, dalawahan, kabilaan. Parang nasa Maynila din na napakaluwag.
Puntahan na tayo ito guys.
Kaso ang kagandahan lang dito mga idol eh hindi gaano matraffic, hindi tulad dyan sa Maynila, talagang napaka-traffic dyan.
Nagasa baligyanan diri kanang kahoy kanang dos por dos ba.
So ayan, dito mga idol, no, talagang solo-solo mo minsan yung kalsada, talagang wala kang kasalubong, minsan meron. So bihira lang yung sasakyan dito mga idol, hindi gaanong busy itong kalsada na to. Sa gabi lang ang busy dito mga idol kasi ang dami ditong nagde-deliver na papunta ng Maynila, yung mga cargo. Cargo na mga, mga wing van, ten wheelers, mga container van, nandito dito dumadaan pagka gabi na, mga siguro mga alas diyes o di kaya mga alas otso sa gabi. Yan yung daanan dito ng mga malalaking truck. So pagka umaga, wala, wala na. So dito nakabalik na ako dito sa aming barangay, Kakat.
Ayan, maraming salamat mga idol sa panonood. At salamat sa suporta ng inyong pa-like at pa-share at pa-comments. Maraming salamat mga idol. Hanggang sa muli.